Yan na, magkabilaan na. Mga classic na lamppost. Ayan. Doon lumiko. Ito na siguro mga kabayan ang pinaka-platform. Mm-hmm. Ito pa. Dapat to magiba rin. Naging ano na siya, naging bahay na. Welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, nasa ano tayo? Muelle del Banco Nacional. Sa kanan natin ang Plaza Yuchengco at Escolta Pumping Station. Nabarahan nga lang ng mga vertical garden yung pinaka sidewalk. Ito, Pump, Escolta Pumping Station yan. Uh, ang update natin ngayon, yung Pasig River Esplanade sa MacArthur Bridge. Hmm. Daming naalis na mga homeless sa lugar na to. Ito, sobrang tawag dito, sharp ng liko. Sana magawa ng paraan to. Nagkaka nagkakabuhol-buhol yung ano, yung traffic. Ang liit lang. Uh, ang laki ng ano niya eh, ang pagliliko yung mga sasakyan niya. Ang laki oh. Sobrang ano niya, ano. Tawag, eh, nagkaka traffic. Okay. Masyado siyang ano, uh, parang kanto. Yung mga makakasalubong kang mga ano dito, mga homeless. MacArthur Bridge. Ito pa. Dapat to magiba rin. Naging ano na siya, naging bahay na. Tabi-tabi pa ng ano ng Pasig River.
Diba? Ano to? Nagkaroon ng multipurpose na barangay outpost. Multipurpose na bahay. Uh, tingnan natin. Nasira na yung trash boom. Wala na mga kabayan. Hindi na makakaharang ng mga basura. Water hyacinth. Ayun na. Ang dami na nailagay. Ah, sa kabila rin meron na. Lapitan natin doon. Ayan, gumanda-ganda yung kulay ng Pasig River. Ano na kaya nangyari doon sa project na Mapala? Hindi na, na natuloy. Halos makumpleto na yung mga classic na lamppost. Mga sampu na ang nailagay. Tapos meron ba doon sa kabilang side? Malapit-lapit ng pasyalan to. Puntahan pa natin doon. Doon sa kabila, nag-uumpisa na rin maglagay. Yung mga nailagay na. So, mga nakapwesto na yung iba. Mga ilaw. Yan, magkabilaan na. Mga classic na lamppost. Ayan. Doon lumiko. Ayan. Sa kabila. Ayan. Ah, dami dun ah.
Bomanite na lang ang kulang halos. Lalong gaganda na. Pero mas ano yung ano na yung mga tiles o granite para talagang pangmatagalan. Nagiging ano siya, classic. Ah, pala, binaon pala yung ano dun, mga steel beams. Nakaangat pa doon nung in-update ko. Yung dalawa na lang yung kita. Ano pala? Yun. Kaya to, naglagay dito ng ano, tubo. Yan. Wala pang ginagawa doon. Hmm. Kaya yun, hagdan o ramp. Yung makikita nila. Yan ang view. Escolta. Dito naman ang puntahan natin. Update natin. Yan, dito. May konting ihi. Kailangan lagi ring malinis to dahil pupuntahan na rin to palagi ng mga namamasyal, mga turista. Yung Quezon Bridge, eh, wala namang mga nakatambay. Diba? Ito pa. Natenga rin tong isang project dito. Uh, pedestrian footbridge. Tagal na rin ito. Kung ano pa pala to, mga two thousand nineteen pa. Hindi na natapos. Ito pa lang meron. Wala pa talaga yung, wala pa yung sa gitna.
L R T one. Yun. Mga kapwestong barge. Ayun. Meron pa mga naka, ano dito, nakalagay na mga pilote. Pero doon, malapit sa Quezon Bridge, mga steel beams ang nilagay. Ginagawa. Di kaya ganito na to? Banda dun lang yung mga pilote, mga concrete na post. Pagdating dito wala na, steel beams na. Doon meron na semento. Hanggang ano na pala, lagpas na ng ilalim ng L R T one. Nasa ano na, ginagawang footbridge. Hmm. Ganito na pala dito. Welding. Ito na siguro mga kabayan ang pinaka-platform. Mm-hmm. May welding na dito eh. Baka maapektuhan kasi yung ano, no, yung Quezon Bridge. Pag naglagay ng mga poste. Hmm. Yung sa Lawton. Ang maraming mga informal settlers, mga homeless. Ayan, Lawton. Ang dami yan. Nandun yung pinaka-pilote na poste.
Ayan. Meron tayong mga kailangang alisin. Dami pa niyan. Mga manukan. Wala namang mga maali-aligid. Mga nakatambay. Bali, dalawa ang Pasig River Ferry Station dito. Yung isa nandun. Roton Station. Alam ko hindi na ano yan nagagamit. Nakasarado. Ito pa isa. Quinta Market Station. Okay. Yeah, thank you for watching po ulit mga kabayan.